Nananawagan na ngayon ang kampo ni Senator Ronald Bato dela Rosa na linawin ng pamahalaan ang eksaktong proseso sakaling ipatupad ang posibleng pagsuko ng senador sa International Criminal Court sa gitna ng ulat na may inilabas umanong arrest warrant at pangambang nanganganib na ang personal niyang seguridad. Narito ang balita ni Troy Gomez.
Sa gitna ng ulat na naglabas umano ng arrest warrant ang International Criminal Court laban kay Senator Ronald Bato dela Rosa, nananawagan ngayon ang kampo ng senador sa pamahalaan na linawin ang eksaktong proseso sakaling kailanganin ang kanyang pagsuko. Giit ng kanyang legal counsel na si Attorney Israelito Torreon, kinakailangan ng malinaw na direksyon mula sa pamahalaan tungkol sa kung paano ba dapat isagawa ang isang posibleng surrender procedure, lalo't wala umanong umiiral na batas o gabay hinggil dito.
Wala tayong batas, wala tayong constitutional amendment, maski IRR man lang. So dapat klaruhin ito ng gobyerno and then, voila, he will appear.
Kinasuhan si Dela Rosa sa ICC kaugnay ng pagpapatupad ng war on drugs ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Iginiit ng kanilang kampo na wala ng jurisdiksyon ang ICC mula nang umatras ang Pilipinas noong 2019. Ngunit depensa ng ICC, saklaw pa rin ito ang mga kasong nangyayari noong miyembro pa ang bansa ng korte. Para naman kay Attorney JV Hinlo, tanging Korte Suprema lang ang makapagbibigay ng pinal na kasagutan sa legalidad ng posibleng pagkuha kay Dela Rosa.
Only the Supreme Court can put to rest the issue on whether legal o illegal ang pagkuha kay dating Pangulong Duterte at yung planong pagkuha kay Senator Bato kung totoo na may warrant na at dadalhin sa ibang bansa para doon litisin ng foreign court. So, sana ang Korte Suprema ay tapusin ang isyong ito at magbibigay na ng hatol tungkol sa bagay na ito.
Samantala, naninindigan naman si Torreon na kaya pa rin gampanan ng senador ang kanyang tungkulin kahit hindi siya nakikita sa Senado.
Yung ministerial functions naman, nandyan yung mga staff niya. He can perform through his staff.
Ngunit giit ni Torreon, ibang usapin na ang pisikal na presensya ng senador, lalo't nakataya ang kanyang seguridad sa gitna ng usapin sa ICC.
But as to his personal presence, I do hope that the Filipino public will understand that what is at stake here is his personal safety already. Di naman po pwede na may warrant of arrest siya. Hindi pa klaro kung anong procedure na gagamitin ng Philippine government, kung paparehasin ba siya ni Tatay Digong na parang manok lang kukunin, yung hindi na idaan sa korte at idiretso na doon sa Hague, Netherlands.
Sinabi rin ni Torreon na hindi niya direktang nakakausap ang senador kamakailan.
I am communicating with his wife and children, no? As to how he is, I am incompetent to answer that, but I'm sure he is okay.
At sa tanong kung nasa Pilipinas pa ba ang senador,
In the Philippines, but I could not confirm that with certainty.
Samantala, una nang sinabi ng palasyo na sa ngayon ay wala pang opisyal na pahayag mula sa International Criminal Court na mayroon ngang warrant of arrest laban kay Senador De La Rosa, at maging ang Department of Justice, sinabing wala pa itong natanggap na anumang arrest warrant mula sa ICC para sa senador. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.